Alright, magandang araw po sa inyo lahat. So, mute muna tayo ng ating music. At ngayon po, bago tayo magpatuloy sa ating pong pag-aaral mga kapatid, at ito po yung ating topic ngayon, pinakamahalagang utos. Dahil nga po ito yung ating muling mapapag-aralan, dahil nga po yung iba ho ay bakit nga ba minsan kumukontra o kaya naman hindi naiintindihan. Kaya ho tayo nagkakaroon ng ganitong talakayan para ho sa ganun ay hindi tayo magkaroon ng maling pagkaunawa. Kasi po yung hawak po ni Moises na dalawang tapyas na bato, yan, kumuha ko ng dalawang picture, no? <laughs> Para makuha po ninyo. Yung bang nilalaman doon sa dalawang tapyas na bato, di ba't naiingatan nga yan eh. Nilagay yan doon sa tinatawag na kabanatipan para pag maglalakbay sila, dala-dala po nila yon at naroon po. No? At ngayon, para mabigyan po natin ito ng linaw, yon. Salamat po sa nag-like sa ating mga videos. Pasmo Boys. Okay, magandang araw sa inyong lahat. Thank you so much po. Salamat po at paki-like ng ating video at kayo po ay nag-comment. At sa Diyos po talaga ang papuri, ano? At pasasalamat at mga bagay na kalwalatian. Ano? To God be the glory. Ibig sabihin, sa Diyos po ang kapurihan. Salamat po at kayo po ay naandyan at patuloy kayong nakikinig at patuloy tayong mag-aaral. Ano po? So yan, babati muna tayo sa mga naka-intune. Buena Binida. Balbastro. Salamat sa Diyos at ako'y isinilang at nakilala ko siya tagapagligtas. Okay, salamat po. Elena Villa, mapagpalang araw, Brother Owen. Okay, so magpatuloy na po tayo. So, sino pa magko-comment para tayo? Maganda po ito, pinakamahalagang utos. Kasi po, may utos pala, yung iba, ayaw sumunod sa utos. Sa panahon daw ngayong Kristiyano, wala nang mga utos para hindi raw lumabag sa utos ng Diyos. Totoo ba yun? Okay, so bago tayo patuloy ay magme-mention muna tayo doon sa mga nag-aaral po ng salita ng Diyos sapagkat ito yung mga nakakaunawa at binibigyan po natin ng pagkakataon na Makapagpasalamat, no? Okay? Unang-una po, sa ganitong pagkakataon ay may mention ko po na si... Okay, may mention lang po natin kasi napakaganda ng mga nagdaan natin pag-aaral. Bagamat ako'y nagiging busy, ano ho, mga ilang araw na tayo hindi nakakapagkwentuhan, nakakapag-aral, o no? Anyway, ito yung ating live uli na pinakamahalagang utos. Yan. So ba ngayon, mga kapatid sa pananampalataya kay Kristo Jesus, na kung saan ay, ayan po, nagkalalagay po ng hashtag. Ibig sabihin, kaisa kita sa pananampalataya. Kaya minsan, hindi ko matawag na kapatid kasi nga po, pag sinabing kapatid, kaisa kita. Pero kung hindi kita matawag na kapatid, siyempre, hindi man tayo magkaisa. Magkaiba tayo ng pananampalataya. Bagamat mayroong iba nagtuturo kahit hindi kapatid sa pananampalataya, kapatid ang tawag. Di ba? Hindi po tayo ganun eh. Ang kapatid, ibig sabihin, iisa ang ating layunin, iisa ang diwa, iisang aral mula kay Kristo. At yun ang ating sinusundan. Ano ho? Ngayon, basahin na po natin. Mula po ito kay Giselle Moina. Yan. Sabi niya, ang dalawang pinakamahalagang utos ng Diyos, Mateo 22:36-40. So yan, i-discuss natin yan ng malalim dito sa ating pagkakataon na tayo nakapag-live ulit. Ano ho? Ito ang sinasabi. Magsisimula ako sa itinuro ni Jesus na dalawang dakilang utos. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ang buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad nito ay ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. So salamat, no? Dito talaga tayo nagsisimula eh. Kasi yan ang aral ni Kristo na hindi naiintindihan ng ilan. Ano ho? Okay, good evening po, Sister Lynn Tapang. Okay? Napakagandang araw muli tayo nagkakasama-sama, no? Maganda ang panahon natin yan, maliwalas ang aking background. At ngayon ay, ito nga ho, kapag po kayo naglalagay ng mga ganitong mga comment, i-display ko at makakatulong naman ito, no? Pero hindi naman ho katulad ng iba na nililinaw. Pero ito ho, ay isang mention na kung saan ay ito talaga ang kailangan natin gawin. Bagamat yung iba ho, nagkakaroon po ng mga komento na ibig sabihin, kokontra, lalayo sa aral at turo ni Kristo. Kaya ho tayo tumutulong lang at naglilinaw. Hindi naman para ho siya ay pasakitan, tuligsain o siraan. Ano? Narito tayo para ibigin natin ang bawat isa. Di ba't napakaganda nga? Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. E paano natin maiibig yung kumukontra dito? No? Bagamat sila kumukontra, tayo pa rin ay patuloy na nagmamahal na maging maayos ang relasyon ng bawat isa. Hindi magtalo-talo, no? Okay, so ayan, may mga nag-comment ulit. Bago natin ituloy itong ating pag-aaral, no? Salamat sa Diyos. Okay, sinilang.
Okay. Nabasa ko na ba yun? Dito pa siya sa May, Sister May. Okay, so salamat at patuloy tayo mag-aral. So ganito po yan. Para maintindihan natin, no, yung pinakamahalagang utos. Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, sino ba yung nagtuturo na hindi na raw kailangan ng utos? Tinapos na daw ni Kristo. Yun ang hindi naiintindihan. Yan ang ating tatalakayin na kung saan ay may pinakamahalagang utos na dapat sundin. Ano ho? At ako naman po ay narito para magtulungan tayo at mag-aralan nang sa ganun ay makakuha tayo ng kaalaman mula sa Diyos. Kasi yung kaalaman sa Diyos nanggagaling, di ba? Hindi tayo mabibigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawa kung gagamitin mo nito sa masama. Bagkus ito'y makabuti sa ating pamumuhay dito sa mundo. Kaya itong mundong ito, no, ginagalawan natin, makalakad ka ng matiwasay. Kaya minsan takot tayong maglakad na mag-isa, baka mayroong diyang basta na lang may <laughs> humila. Eh ngayon ho, iba na iba ang panahon eh. Kaya nga ho tayo ay kinukuha natin ng ganitong pag-aaral para ho, nang sa ganon, yung makita sa atin yung ganitong pagkalikha ng Diyos, na talagang ganyan ang design ng Diyos sa tao. No? Eh, ang tanong, bakit nagiging masama? Ang tao nagiging masama dahil hindi nga sa pagsunod <laughs> sa Diyos. Yun lang naman eh. Kita naman ninyo yung mga taong hindi sumusunod. Di ba? Lalo na sa mga batas dito sa lipunan natin, nating ginagalawan, lalo dyan sa Pilipinas, kung hindi ka susunod sa batas, nakalagay na nga na nakalagay, bawal magtapon. Di ba? Nilalagyan pa nga, di ba, nilalagyan na ng karatula, bawal magtapon. Patuloy pa rin nagtatapon. O dinagdagan, bawal magtapon, may multa, 1,000. Tuloy pa rin nagtatapon, hindi nahuhuli, no? <laughs> Ganun pa man, ano, kailangan natin maintindihan ng mga bagay na yan, no? At magpatuloy tayo. So, para maintindihan natin ang pinakamahalagang utos, hindi lang po sa Mateo 22:36 ito makikita, mababasa natin ito sa Marcos, mababasa natin ito sa Lucas. Yan ang ating titingnan, ano? Ano yung mga, bakit iisa ang sinabi doon ni Mateo, ni Marcos, at ni Lucas? Di ba? Ngayon, si Juan ba may sinulat din? Di ating alamin, ano? Medyo kailangan na na-research natin. Pero, titingnan natin kung ano yung bagay na dapat natin sundin. Kasi ang kailangan natin, eh, di ba yung 10 utos ibinigay kay Moises? O, ito yung picture, di ba? Yan, yung picture na yan, may hawak si Moises ng dalawang tapyas na bato. At diyan nakalagay yung, ano, Yung napakahalagang utos. O di ba, nariyan yung mga utos na huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Di ba? O, so, babayan mga natin, ano bang nilalaman ng 10 utos na yan? Bago natin pong i-discuss itong Mateo, no? Kasi doon kinuha eh. Doon kinuha yung sinasabi nga na nahuhulog sa dalawang bagay, yung 10 utos, di ba? Kaya nilagay nga po dito, no, sa Mateo 22:36. Kaya tingnan uli natin. Kasi sabi nila, wag na raw sundin ang 10 utos, wag na raw sundin kasi kay Moises yun. At may nagpaniniwala naman, no, nakita ko doon sa mga komento, ang daming kaisipan, no? Tulad ng yung 10 utos hindi raw sapat. <laughs> Kulang daw yung 10 utos. Ay may nagtuturo, wala naman doon ang bautismo. Wala daw doon naman doon yung mga bagay na, eh kasi kung susumahin mo talaga, napapaloob na doon sa 10 utos yung sinasabi dito sa dalawang bagay na ito.